Ito po, sabi ng PNP chief, okay, inuutusan niya raw ang mga pulis magresponde sa 911 calls.
Okay.
Ano ba yung 911 calls?
Yan yung hotline dito sa Pilipinas, di ba?
911, emergency.
Oo. Nilaunch lang yan noong August 8, by the way. Ha? So, oo. National Office.
In 3 minutes daw sumagot. Naku po.
Ay, ibig sabihin sumagot, sumagot dun sa tawag.
Hindi.
Hindi papuntahan.
Tingin ko dapat mapuntaan yun eh.
Okay.
Kaya ba yun sa traffic dito? <laughs> Traffic pa lang, ubos ka na eh.
And then, tsaka may data rito, ah.
Hindi nga, may practical ba yung kanya sinasabi?
Kasi, hindi, just to a background, yung 911 office mula nung nilaunch nung August 8, it averages 30,000 average daily calls.
30,000.
30,000 average daily.
O paano ka magre-respond?
Meron daw mga prank calls daw, ano eh, kaya nagsalita si DILG Secretary Ben Abalos na, "Uy, yung mga prank callers, tigil-tigilan nyo na yan, kaya namin kayo sundan, i-trace pag ginagawa nyo yan." Pero yun na nga, biglang ito nga, nag-press release si General Marbil, oo.
General Marbil.
3-minute response time to emergencies. So,
Eh dati 5 minutes yan eh.
oo.
Dati po 5 minutes. Aba 3 minutes na pala ngayon.
Well, digitalized na yan. So, manggagaling mula doon sa presinto pinakamalapit.
Ano ibig sabihin ng respond to 911 calls? Pumunta yung pulis doon?
Oo, right there and then.
May nangyari, may pumunta.
Oo.
In 3 minutes.
Whether
Kakayanin ba yun?
Doon sa,
it is the police or the barangay tanod.
yun, precinct o barangay kung saan malapit yung ano, tumawag.
Sa malapit yan.
Oo, ganon.
Yan.
So, digital ano yan, mababato ka agad.
Ibig sabihin, pati dun sa mga barabarangay na yan, mayroong mga ano, may tao.
May tao dapat doon.
Dati po kasi Patrol 117.
Hindi nagkakamot ng tiyan. Oo.
Patrol 117, DILG yun.
Oo.
Ngayon, yung 911, ginaya natin yung US eh.
Oo.
Kasi napakadali po i-dial ng 911.
Oo. Dali.
Okay?
Tandaan.
At nangako sila in 5 minutes meron ng response. Eh ngayon, 3 minutes na lang.
3 minutes.
Yun ang sinasabi ko. Kung para bang kaya ba to?
Raise the bar. Ayan.
O wishful thinking? O ano ba? Pinaasa lang tayo. Kaya ba yung 3 minutes, pare? Analyzin mo, tingnan mo. Sa traffic lang, patay ka na eh.
Oo.
Gaano kalayo ang istasyon ng pulis sa amin? Kumbaga, sa amin lang, ha?
Pag ako nagdra-drive, siguro mga 5 to 10 minutes. Paano makaka-response yun in 3 minutes? Malapit na nung istasyon sa amin, ha?
Network nila dyan sa mga homeowners association, barangay tanod, mga ganon.
Oo, yun ang
Yun ang network. Yun ang sinasabi niya. Kaya makaka-respond.
baka meron silang chat group. <laughs> Tapos, oh, meron nangyayari dyan sa may ano, kabilang kanto, takbuhin mo na. Oh. Roger, sir, andyan na ako. Ayun.
So, as hindi, sa akin, eh, ba maaaring
May command center
Command center.
tama yun. Pero yung physical impossibility of a 3-minute response, yun po ang punto natin dito. Maaaring nakaset up kayo and everything, pero in 3 minutes, Ha?
the actual. Yung actual.
Oo eh, physically impossible.
Parang Conrad,
Masarap pakinggan. Pero,
Hindi kasi, naalala ko, di ba kinuwento ko sa inyo,
ano, exempted sila sa laws of physics?
I figure din na slight accident lang naman doon sa may service road papuntang Bicutan.
may dumating kagad doon.
Ha?
May dumating kagad.
Hindi, hindi ano eh, ang dumating hindi pulis eh, yung, oh, parang nandun, kasi nandun siya malapit.
Traffic enforcer. Kaya nga.
Ano ginawa ng traffic enforcer?
Eh, wala, pinayungan muna yung taong nabangga <laughs> yung motor, yung rider, dahil umuulan eh.
Nanood.
The police, dumating siya about 20, 30 minutes later.
Pag aksidente po, ang tagal bago dumating ng mga emergency.
Dumating. Then, kasi matraffic eh, yun yung sinasabi niya, wala tayong magagawa.
Ang tagal.
Oo.
Totoo.
Pero andun yung mga enforcer.
Merong na-stall na sasakyan sa kalsada.
Oo.
Eh yan eh, bawat minuto na nakastall yung sasakyan na yan, ang laking traffic na tumutukod na yung traffic dyan.
Oo. Tumutukod na yan, oo.
Eh bago makarating niya, ilang oras? Eh di grabe kapal na ng traffic na nagawa niyan.
Kaya nga ho kami
Yung response time, napakatagal. Ngayon, 3 minutes ang sinasabi ni General Marbil.
kumukuha ng helicopter, drone at lahat para ngayon ano yan eh.
Yan!
We will use every technology to make sure na we can respond.
Na? Tapos magpe-press release.
Press release.
<laughs>
Nandiyan na, mayroon ng ano.
Within 3 minutes, within pa, all police units are mandated to respond to 911 emergency calls within
Kawawa naman yung mga...
Yung mga
3 minutes.
Kawawa naman, alam
Yan po ang utos ni PNP Chief General Rommel Marbil.
mo mangyayari dyan, kawawa yung mga ano, yung mga opisyales dyan.
aling opisyales, yung oo.
Hindi, kasi dadagsain ko, halimbawa ako, loko ako, halimbawa lang.
Doko.
Dadagsain ko ng 911 calls all over the place.
Aha.
Oh.
Oo, oo.
Magre-respond lahat.
Oh. Halimbawa, meron akong chat.
Merong gusto mang asar.
Meron mga asar lang. Meron akong chat group.
Mayroon akong chat group. Ikaw, pare halimbawa, parin Joel, nandiyan ka sa Paranaque, parin Conrad, Pasig, mayroon akong kaibigan Manila. Lahat tayo ha, itong oras na ito, mag 9-1, go good time natin PNP.
I-good time natin ang PNP.
Tignan natin kung ano mangyari.
911 calls. 3 minutes.
Sa halip na asikasuhin nila yung day-to-day nila na patrol on the block.
Hindi, meron nga ba tayo? May tinatawag na yung emergency personnel. Yung EMP ba yun? Emergency Medical Personnel.
Oo.
Yan, isa pa yan.
EMP.
EMP.
Eh, ni wala tayo niyan eh. Kaya pag nagka-aksidente po rito, nako, ang tagal-tagal bago.
Kaya nga ho, sinasabi namin to,
For a middle, ano to?
middle income country.
Middle income, wala tayo. Meron ba tayo niyan?
Kaya nga ho, huwag kayong magalit. Kaya nga ho natin ginagawa to just to call out our legislators and the executive para magkaroon tayo ng additional budget.
Ayan.
Para dito.
Yan.
Precisely because we want to be ano.
Galing. Galing to, pwede to. <laughs> Ay!
Kailangan natin additional budget. Eh kung wala tayong budget,
Kaya mo nga eh, nagka-aksidente po.
Ambulansya.
Tawag ka 911. Sinong darating sa aksidente?
Oo.
Traffic enforcers. Ano magagawa nun?
Traffic enforcer una wala nga, well, okey naman na nagtanong-tanong at, ta's meron silang calling-calling, pero 30 minutos bago dumating yung aktuwal na ambulansya.
Dapat,
Yung ambulansya pa ano, AUV na muntik pa pag-atras muntik pa masagasaan yung rider na nakabulagta dun, eh, buti na lang. At may stretcher naman sila.
kumbaga po, yung nababasa
Tapos tulong-tulong na kaming isinakay yung rider dun sa ano.
ang sinasabi lang natin po dito, huwag naman tayo mas yan mag-over.
Oo.
Over, OA eh.
natin sa media, malayong malayo sa nakikita natin sa realidad.
Well, one can aim for
Within 3 minutes, kailangan.
Kaya nababanatan ng administrasyon dahil yan sa mga over eh.
world-class status.
Ayan na.
Over, ibig mo sabihin, OA?
Yung mga ganyan na
Hindi naman.
Kayo naman, look, pagka ang presidente nagbigay ng direksyon, sinasabi niyo, "Oh, kayo naman ang mag-implementasyon, execution.
over expectation na mangyayari dyan.
Oh, ito nag-execution na siya, sinita niyo pa rin."
Eh, over nga eh.
Ah, over execution niya.
Over eh. Oo.